State of the Nation. Umakyat na sa 6 ang mga Pilipino sa Israel na sugatan sa gantihan ng missile strikes ng Israel at Iran mula pa noong Biyernes. Ayon sa OWWA, 4 ang nakalabas na ng ospital, habang may isa pang nagpapagaling. At kritikal pa ang isang caregiver na nadaganan ng debris ng tinamaang gusali. Wala pang mandatory evacuation para sa mga Pinoy sa Israel, pero ang mga nais umuwi, sisikaping ma-repatriate, sabi ng Department of Migrant Workers. Unang araw ngayon ng pagbabalik Hunyo ng pasukan, pero tila taon-taon pa ring homework ng gobyerno ang kulang na classrooms. 165,000 ito ngayon na para masolusyonan, aabutin daw ng mahigit 50 taon. May report si Raffy Tima.
Ang pag-aaral at pamumuhay sa araw-araw hindi birong itinatawid ng grupo ni Teacher Amina na nagbabangka papasok ng paaralan sa mga island barangay sa Zamboanga City. May bitbit silang bigas, inuming tubig at damit, sapat para sa 5 araw nilang pagtira sa isla.
Malaki pong sacrifice every time na sa pagpupunta kami, sir, lalo na pag masama yung panahon. Kasi yung kailangan talaga namin harapin yung alon, tapos kasama na yung mga hangin. But then kinakaya po naman namin.
Dahil malayo sa lungsod, gumagamit sila ng solar lights tuwing gabi at piso wifi mula sa komunidad. Mismo si Pangulong Bongbong Marcos na ang pumuna, 60% lang daw ang mga eskwelahang may internet.
Ang problema talaga, kuryente. Kaya aayusin natin yan, dahan-dahan makikita natin magiging 100% yan lahat.
Bukod dito, iniutos din ng Pangulo na magdagdag ng 20,000 guro at 10,000 administrative staff.
Sa 20,000 na yun, 16,000 na ang na-hire ng DepEd na bagong guro. 10,000 naman na administrative. Hindi ito nagtuturo, kundi pinapatakbo ang mga eskwelahan. Para yung teacher talagang nagtuturo.
Pero ang taon-taon na lang na kulang, mga silid-aralan. Sa Tenement Elementary School sa Taguig, hinati sa dalawa ang maraming silid. Sa Calasiao, Pangasinan, blended learning ang remedyo sa kakulangan ng classrooms. Problema din nila ang kuryente, kaya hindi kaya ang full face-to-face classes.
Nag-request kami sa DepEd, nakaano na to sa region, actually approved na ito, parang implementation na lang.
Sa Lapu-Lapu, Cebu, itinaon pa sa unang araw ng klase ang simula ng pagkukumpuni sa mga classroom sa Marigondon National High School na sinira ng Bagyong Odette noon pang 2021. Sabi ng principal, hindi malinaw bakit hindi ito agad napagawa, gayong noong isang taon pa ito may aprobadong budget.
Ang Davao City National High School magpapatupad ng 3 shifts sa dami ng mga estudyante. Aabot sa 60 estudyante ang nagsisiksikan sa bawat classroom. Sabi mismo ng DepEd, kulang ng 165,000 classrooms sa buong Pilipinas at aabutin ng 55 taon bago yan mapunan. Kaya hihingi na ng tulong ang gobyerno sa pribadong sektor sa pamamagitan ng public-private partnership.
Yun, sa proposal namin, pagka dumaan ng NEDA yon, siguro by next year, makapag-umpisa na ng construction. Eh dun sa proposal nga natin, in the next 3 years, we will start construction of 105,000 classrooms.
Raffy Tima nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ibang klase naman ng problema sa tubig sa ilang paaralan ngayong pasukan. Pero o merong nababalot ng tubig o nabalot ng tubig ang paligid kahit di umuulan, pero sa mga gripo, walang tumutulo. May report si Maris Umali.
Idinaan sa Drum and bugle ang masigabong pa-welcome sa mga mag-aaral at guro ngayong unang araw ng pasukan sa Dr. Cecilio Putong National High School sa Tagbilaran, Bohol. Pero di tulad noon, sa Francis National High School sa Calumpit, Bulacan, suspendido na agad ang klase dahil sa high tide, lubog sa baha ang eskwelahan na palilibutan ng Calumpit at Pampanga Rivers. Pero kahit nalulubog ito sa tubig, sa mga gripo naman nila, mahina o walang tulo. Kulang din ang gripo.
Nag-aalala po ako kasi po yung mga bacteria po na dumadapo po sa amin, hindi po kami makapaghugas ng kamay dahil wala pong tubig minsan.
May mga kalawang na rin po kasi ang iba nating mga water source. Pinatitigil natin yung water source, lalo na po kapag hindi naman masyadong ginagamit. So ngayon po, nasa period tayo na nire-repair natin lahat dahil baka po pumasok yung pong contaminants.
Pinasusuri na ng eskwelahan ang mga tubong may tagas. Pinakabitan na ng mga gripo ang mga banyo. Para makapaghugas sa mga sumusuong sa baha, plano rin ng eskwelahan maglagay ng foot bath. Nakikipag-usap na raw ang pamunuan ng eskwelahan sa lokal na pamahalaan para matulungan silang makapagpatayo ng dike para masolusyonan ang matagal na at di naman maiwasang problema ng high tide dito sa kanilang lugar.
Kasi po, hindi po magiging solusyon na magtambak tayo lagi eh. Dahil po yung surrounding area ay baha.
Sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Malate, Maynila, hindi lahat ng gripo may tulo.
Ang ating school ay matagal na. So isa po sa challenges yung mga old pipes. Ang ating mga non-teaching staff ay talaga pong sinisikap po na ma-check at kami po ay yun nga po, may pagka nag-iipon po kami ng mga tubig at may marami po kami mga container do. At sa yun nga po, para kinabukasan, tuloy-tuloy po.
Meron kaming standing order, prioritize yung mga CR. Dahil yun ang, pag hindi malinis ang CR, doon nagmumula yung sakit.
Baha naman ang problema sa Malabon Elementary School bunsod ng ulan kahapon na sinabayan ng high tide. Pinapump palabas ng paaralan ng tubig. Ang kaso sa kalsada bumabaha. Kung tubig ang problema ng ilang paaralan, Sunog naman ang kalbaryo sa San Francisco High School sa Quezon City. Natupok ang 11 silid-aralan kahapon. Kaya kanina sa covered court muna nagklase ang 16 na section na mahigit 600 estudyante. Di rin matutuloy ang plano na magbalik one shift ang kanilang senior high school.
Tinitingnan namin ano yung agarang solusyon or agarang tulong. Nakapaghanap kami ng furniture na pwedeng ibigay doon para may magamit yung mga bata.
Nagkasunog din sa Seattle National High School noong May 6 kaya kulang sila sa classroom. Ang mga senior high sa conference room muna nagklase. Natupok din ang library kaya naabo ang mga aklat, modules at computer sets. Nasunog din ang kantin kaya inilipat muna ito sa stage. Ayon sa Division Superintendent ng Negros Oriental School Division Office, ipinaalam na sa DepEd Region ang pagkasunog ng classrooms. Nagbigay rin ng Quick Response Fund para sa paggawa ng temporary classrooms. Mariz Umali nagbabalita para sa GMA Integrated News.
10 menor de edad kabilang ang isang sanggol. Naligtas sila sa online sex exploitation na ang may kagagawan mga nanay nilang magkapatid. May report si Marisol Abdurahman.
Magkapatid na ina ang hinuli ng mga operatiba ng NBI Violence Against Women and Children Division sa Concepcion, Tarlac. Sila raw mismo ang nagsadlak sa kanilang mga anak sa online child sex exploitation noong pang nakaraang taon na ayon sa NBI ay mga dayuhan ang kliyente.
Sila pa ang nagko-contact. Merong ano eh, yung dark web na sinasabi. Doon sila nakakapag usap doon sa mga clientele nila sa foreign countries.
May mga video po na sila rin mismo yung gumagawa, may mga video rin po kaming nakuha na sila rin po yung mga nagtuturo dun sa mga bata kung anong gagawin po.
Sa impormasyon ng NBI, depende raw sa mga hinihingi ng banyaga ang mga ipinapagawa sa mga biktima na siyang basihan ng bayad sa kanila. Nasa 200 hanggang 4,000 pesos daw ang ibinabayad sa kanila.
Pwedeng bata sa bata, lalaki sa lalaki, babae sa babae, o yung matanda with the baby, the child. Ganun eh, iba-iba. Talagang hindi natin masikmura, ika nga.
Depende po dun sa video po na pinapadala or tapos sabay minsan po kapag nagbibigay sila ng live show, dun po medyo mas tumataas po yung binibigay.
Nasagip ang 10 menor de edad. Ang pinakabata, 3 buwang gulang. Lahat sila nasa pangangalaga na ng DSWD. Nakausap ng GMA Integrated News ang mga suspect na naharap sa reklamo.
Sobrang laki po ang pagsisisi namin, sir. Pinagsisihan po namin to, sir. Hindi na po mauulit to, sir.
Ang paghuli sa dalawa, konektado sa pagdakip ng NBI sa isang Swedish national noong Abril.
Bumiyahe talaga dito itong Swedish para mag-exploit ng mga bata. And itong mga dalawang Filipina na to ay ang kausap niya.
Sa datos ng International Justice Mission o IJM noong 2022, isa sa bawat 100 kabataang Pinoy ang biktima ng online sexual exploitation. Noong 2020, lumalabas na 83% ng suspect o sex trafficker kaanak mismo ng batang biktima. Para sa sumbong tungkol sa online child sex exploitation, tumawag sa Action Line Against Human Trafficking na 1343, sa Hotline 911, aling Police Text Hotline at iba pang hotlines ng PNP. Gayon din sa NBI, Public Attorney's Office at Makabata Hotline ng Council for the Welfare of Children, pati na hotlines ng Civil Service Commission. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Website na May Huli Ka inilunsad ng MMDA. Makikita rito ang mga motoristang nahulikam na may traffic violation sa ilalim ng NCAP o No Contact Apprehension Policy. I-type ang plate number at motor vehicle number na makikita sa Certificate of Registration. Makikita pa lang ngayon kung may record ng paglabag isang araw matapos mahulikam, pero target ng MMDA na gawin itong real time at hanggang 2 buwan ang record. One-stop shop inorganisa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission para may masumbungan ang mga biktima ng online lending app o nanghaharas o nananakot sa paniningil ng utang. Walong Chief of Police sa Metro Manila sinibak. Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, bigo silang maipatupad ng 5-minute response time o direktiba niyang pagtugon sa 911 call sa loob ng 5 minuto.
Galing Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon. Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
Taxi driver na nag-viral dahil lagpas 1,000 piso ang singil sa pasaherong lilipat lamang sa NAIA Terminal 3 mula Terminal 2, suspendido na ang lisensya. Na-impound na ang kanyang taxi at pinagpapaliwanag pa. Bukod sa nanagang tsuper, pinagpapaliwanag din ng LTFRB ang mismong taxi company. Paso na ang provisional authority ng 15 taxi unit nila. Konduktor ng bus sa video ng pagbugbog sa pasaherong PWD pinakakasuhan ng DOTR sa LTFRB dahil sa pagkuryente sa biktima. Pinahanap na rin ang iba pang pasahero ng bugbog. Sinuspinde ang lisensya ng driver at konduktor, pati na ang 15 units ng Precious Grace Bus Company. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Certified trending ang world premiere ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Sa cinematic na unang episode, muling ipinakita ang unang henerasyon ng mga tagapangalaga ng brilyante. At kasama si Nunong Imaw na ipakilala na rin ang mga batang Sang'gre, ang kwento ng apat na teritoryo at kahariang matatagpuan sa Encantadia na pinamumunuan ni Bathalumang Cassiopeia. Lumabas na rin ang ilang kalaban, gaya ni Kera Mitena na ginagampanan ni Rhian Ramos.
Hindi na ba ako nakikilala ng aking dating Panginoon?
Ang reyna ng Mineave na pumatay kay Arsus sa mundo ng mga isinumpa.
Simula sa araw na ito ay ako na ang kikilalanin ninyong Kera!
Ang mga bagong Sang'gre sabay-sabay pinanood ang premiere ng biggest telefantasya sa GMA Prime.
Everything just adds to yung power and magic ng mundo ng Encantadia.
Ang sarap makita kung gaano kagaling yung kaya nating i-produce tayo, di ba, bilang mga Pilipino.
Yung fact na alam namin na pinapanood namin to together with 250,000 people, iba siya sa pakiramdam eh.
Ang masasabi ko lang, astig.
Encantadiks, mahal namin kayo. Sana po ay masaya kayo.
Kasamang napanood sa Sang'gre si Sanya Lopez na ang latest makeup transformation bilang si Sang'gre Danaya.
Ngunit kaya ko rin pamunuan ng Lireo.
Milyon-milyon na ang views sa TikTok. Kaabang-abang naman ang magiging papel sa Sang'gre ni Shuvee Etrata after her PBB exit this weekend. Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pahabol na pampaaliw sa Father's Day itong tampok naming Daddy's Girl. Princess treatment si Bunso sa pagbilin sa ama ng pasalubong. Nadamay pa si Kuya na tumitiklop kapag nagtatampo ang kapatid. Pusuan na yan sa report ni Mark Salazar.
Bibili daw si Mami, oh.
Papa, bibili kita, Papa. Ay, ilan? 10. Oh, ano yung 10?
May actual na add to cart itong si Baby at ang mga order niya.
Papay. Burger.
Dami, oh.
Mga pasalubong pag-uwi ni Daddy. Pero paano kung hindi makaalis si Daddy dahil sa haba ng listahan ni Baby?
Uy! Ako.
Bye.
May terms and condition pa tulad ng hindi kasama ang kuyang hindi nila bate.
Ano pa?
Ako, di mo ko bibilan. Pabili mo ko.
Look.
Hindi natin bibili si Kuya.
Bakit di? Bati tayo ah.
Sige na, bye.
Ano daw?
Bye.
Love you.
Yan, abot ka.
Yan si Baby Princess Keisha Marie Singson, ang online sensation ngayon dahil sa kakulitan at cute na paghingi ng pasalubong. Kwento ng kanyang kuya, lagi siyang nagpapabili sa kanilang airpot na lagi ring nagpapaalam sa kanya bago pumasok sa trabaho. Madalas ding humingi ng merienda kay kuya at dahil love na love si Bunso, hindi pwedeng hindi. Dahil pag hindi pinagbigyan, tiyak na hindi ka kasama sa next niyang paghingi ng pasalubong.
Tara na, sorry na. Oh, okay na.
Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Uy! Bibili na tayo. Tara na, tara na, tara na. Tara na.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.